Yun oh. Di mga bossing, kamusta? Ito na nga pala ako dun sa may way na papuntang Lancaster. Kung naaalala niyo yung dinaanan natin noong pauwi, sa may San Pedro Calungsod. Doon ako dumaan ngayon papunta. Bali ang ruta natin ngayon, silip lang tayong Vermosa. Kasi last time na punta ko doon, bawal naka-sandals eh. Wala lang, hindi pa ako nagbibideo noon, hindi pa ako nagba-vlog-vlog noon. Tinry ko magpunta doon. Alam niyo naman tayo, sandals gaming tayo. Kaya hindi tayo pinapasok, kaya ngayon try natin kung makakapasok pa tayo sa loob. Let's go! Daming walis oh. <laughs> Walisin! Oh, buti pinagbigyan tayo ng magandang panahon ngayon. Ganda ng kalangitan, no? Asul na asul. Parang damit ko ngayon. <laughs> Naka-blue din ako. Sana papasukin na tayo. <laughs> Kasi kasama ko si Kuya Matt na, natatandaan ko. Hindi pa ako nagba-vlog-vlog noon. Ah, nagpunta tayo doon naka-sandals. Hindi tayo pinapasok kasi bawal daw. Check natin ngayon kung pwede na. Kasi marami rin tayong mga kaibigan na nagyayakag sa atin doon eh, Vermosa. Dito na tayo sa may rotonda ng Lancaster New City. Bali doon tayo sa may Jollibee. One way yan, kaya ikot tayo doon sa kabila. Bali yan, papasok na yan. Pwede kayo dumaan dyan, pwede bike dyan. Nadaan ako dyan minsan papuntang Gentry. Doon ako nadaan. Yan, dito tayo dadaan. Sa may Jollibee na yan. Tandaan nyo lang yung Jollibee. Oh, against the light. <laughs> Bali yung dadaanan natin, nadadaanan na natin dati yon pag nagdadasma tayo. Bali, labas natin ito sa may open canal na. Pag doon tayo dadaan papunta Vermosa. Tatawid tayo sa may district, sa may Imus. Yan, yung dalawang daan na yan, yung diretso niya, yung doon sa may mga bandera ng Pilipinas, yung may malaking bandera. Dito tayo, kanan tayo. Tahimik oh. Probinsya vibes. <laughs> Guro, marami magtatanong bakit gustong gusto ko dumaan dito.
Ang ano kasi dito, wala ka masyado makakasabay na sasakyan. Saka ang ganda ng ambience dito. Yung marinig mo, lagaslas ng tubig. <laughs> Bago yung amoy niya. Amoy ng ano, mga tuyong dahon, damo, damo. <laughs> Hindi, joke lang. Saka ang ganda rin ng view eh. Diba? Yun, bali dito, labas natin no, sa may malaking humps na to. Malaking humps. <laughs> Pag kumaliwa kayo doon, papunta yan doon sa may ano, yung may bandera, may kawit. Kakanan tayo, bali, alam ko Imus to eh, yung lugar na to. Ang labas natin ito doon na sa may open canal. Yun, bali, dito na tayo sa may open canal. Pag kumanan kayo dyan, papunta ang Gentry yan. Yung diretso na yun, nadaanan na natin yung Padasma. Ito tayo, kaliwa tayo. Totoo niyan, laki ng pinagbago nito eh, itong open canal. Dati kasi, nakakailang dumaan dito kasi makitid talaga yung kalsada. Kasi yung two lane na medyo masikip siya. Buti ngayon nga, naluwagan na oh. Laki. Laki ng pinagbago. Palalabas natin ito doon sa may crossing sa may Sabang, Dasma. Na mga bossing, bali yan yung crossing na sinasabi ko sa inyo. Pag kumanan kayo dyan papuntang Dasma, kaliwa, Paimus, diretso tayo. Papunta tayo ng District Mall, Imus. So din, tong kalsada to, medyo makitid, pero mukhang ginagawa na siya, yo. Meron ng ano doon sa kabila. Nice, nice. Bali yung kanan na yun doon sa may Aguinaldo Highway na yan. Dito tayo sa may overpass. Bali ang baba natin ito doon na sa may district. Ayan yung District Mall. Kagaya niya Aguinaldo Highway. Baba yung Aguinaldo Highway. Ah, bali pagbaba naman ng flyover mga bossing, dire-diretso lang to. Hanggang madaanan na natin yung Vermosa.
Kalimitan nirurutahan ko to hapon. Since weekend rider, weekend rider tayo, hapon lang yung ano natin. So, ang ganda pala dito pag umaga. Yung may nakita tayo yung Kanto Coffee doon. <laughs> Pag wala na ako nakita ang Kanto Coffee dito sa harap, babalikan natin yan. Yeah! Kape! Moment of truth mga bossing, dito na tayo sa may Vermosa. Check natin kung papapasukin tayo ng nakasandals. Pag hindi, edi uwi na tayo. <laughs> Pwede. So yung mga bossing, bali mission failed. <laughs> Di talaga pwede nakasandals. Anyways, okay lang. Lipat na lang tayo, hanap tayo ng ibang mapupuntahan. Alam ba, ang ganda sana, oh. Ang daming tao. Kaya, marami talaga nagbabike dyan. Kaya lang, di tayo pwede, nakasandals tayo eh. Kailangan daw naka-shoes. Next time na lang. Morning po! Ayun, bali, saan tayo pupunta ngayon? Isip muna tayo. Sayang. Ganda sana doon, mapapakita ko sa inyo, pero susunod na lang. Pag nakabili na tayo ng shoes. Ay. Ano asa? Picture picture na lang muna siguro tayo. <laughs> So, ayun na nga. Mission failed tayo doon mga bossing. Hanap tayo ng iba natin pwedeng rutahan or puntahan. Medyo nalungkot ako ng konti doon kasi marami nagyayakag sa atin na marami nagyayakag sa atin dito sa may Vermosa. Hindi maganda naman talaga doon. Once na ako nakapasok doon, siguro walang guard nung araw na yun. <laughs> Gate crash. Bale, itong lugar na to nga pala ay Imus, Pasong Buaya. Imus. Ang dami oh. Nakita nyo naman oh. Ang dami nagbabike dito. Morning sa inyong lahat. Ride safe.
Halata bang nalungkot ako? <laughs> Hindi, joke lang mga bossing. Bali, isip ko, ano na lang tayo. Punta na lang tayong Dasma. Silip lang tayo, hanggang doon lang tayo sa may simbahan. Silip lang tayo sa may simbahan, tapos balik na rin tayo. Pag-pray natin na pwede na nakasandal sa bro. <laughs> Hindi, joke lang mga bros. Let's go! Baka lang may magtanong kasi ba't hindi ko binidyohan yung guard. Siyempre parang respect ko na yung S O P nila yun eh. Siyempre hindi naman sila may gawa nung batas na yun, di ba? Mag-arespeto na lang sa uh, trabaho nila. Shoutout sa inyo mga sir. Good job, good job yun. Kasi siyempre ikaw kung ano yung S O P mo, gagawin mo lang. Diba? Hindi naman sila may gawa nun eh. Mahalaga, kapag bike tayo. Yun ang mahalaga dun. Ah, mga bossing, bali dito na tayo. Sa may Molino, Bacoor. Kanan tayo dito, S M Molino. Teka, may naalala ako dito sa overpass na to. <laughs> May nakita akong isang post sa Facebook. Ito yata ang overpass na to. Medyo matagal na. Matagal na ginagawa. Hindi pa natatapos. Hindi natin alam kung anong reason. Pero siguro may reason naman bakit hindi pa siya tapos hanggang ngayon. Yeah. Ah. Ah. S M City Molino. Yun no. Bali, lumiko tayo dun sa may S M Molino. Kumanan tayo dun, eh mukhang napaganda pa. May nakita tayo dito, simbahan. Sacred Heart Parish. So yung mga bossing, bali doon ulit tayo dumaan, bumalik lang tayo. Umikot lang tayo doon sa may S M Molino bago bumalik na tayo. Ang labas natin dito ulit sa may Open Canal Crossing. Tapos kakaliwa tayo pa Dasma. Ta tayo doon sa may simbahan ng Dasma. Sarap talaga dito mga bossing, oh. Dami nating mga kasabay na siklista din. Morning po. Morning. Siyempre, babatiin natin sila ng good morning. Oh, lakas. Lakas. Morning po. Ah, dami. Kaya, sarap din magbike talaga dito sa Vermosa. Nahiya ako. <laughs> Nahiya ako eh. Oo, nahiya ako. Kaya mga bossing, bali dito ulit tayo sa mga overpass. Hindi tayo mapanik dyan kasi pa-gentry na yung baba natin dyan eh, pa-open canal. Dito tayo sa baba tayo. Sa ilalim.
Yung mga bossing dito sa may, dito tayo sa may ilalim ng overpass. Bali doon tayo, pakaliwa tayo doon, pa Dasma tayo. Kasi pag diniretso natin yan, pa diretso ulit ng, I mean pag diniretso natin, papunta ulit tayong Gentry sa may Santiago. Tapos pag kanan naman dito, papunta ang Imus naman yan. Ito tayo, kaliwa tayo. Yun, bali na Aguinaldo Highway naman tayo. Hindi naman tayo dun sa Sabang. Doon na tayo dumaan pa uwi sa Sabang. Ito tayo ngayon sa may Aguinaldo Highway. Ito tayo, Dasma. Home of the Paru-Paro Festival. Ah, shoutout kay paring R J natin dyan. Sa kay paring Dens. Paring Densyo. Yung K F C sa Letran, five hundred meters. Hindi tayo dyan pupunta. <laughs> Ito tayo sa Letran, Dasma. Ah, mga bossing, dito na tayo, Dasma Church. Ayan, ganda, ang laki niyan. So ayan, hanap lang tayo ng makakainan natin sa makakapihan. Tapos babalik na rin tayo. Doon na rin tayo dadaan sa dinaanan natin kanina sa may Sabang, Dasma. So mga bossing, bali, Kanto Coffee. Kanto Coffee. Lang tayo sa'yo. Bali, kakanto Coffee lang tayo saglit. Tapos, batsi na rin tayo. Yo mga bossing, kape muna tayo. May nakita tayo, siomay. Siomay muna tayo, saka kape. Bawang. Kaya mga bossing. Mm. Kaya. Kasi syempre, hindi pwede mawala ito mga bossing. Kape. Init. Ayos. So, bali, nakapagkape na tayo. Nakakain na tayo. Okay na. Bali, pauwi na tayo. Sana. Pero hindi eh. <laughs> Damo na tayo ng ano, Imus Cathedral. Bali, ito naman ang dadaanan natin eh, isang diretso lang to. Tapos halos puro pa lusong naman to. Ah, mabilis lang. Barangay Sabang. Ito na tayo mga bossing. Barangay Sabang, Dasmariñas. Yun, dito na tayo sa may arko ng Dasma. Special thanks. Special welcome. <laughs> Bali, boundary ito ng Dasma sa Imus. Ayan, Malagasang two G.
So mga bossing, bali dito ulit tayo sa may crossing. Dito tayo dumaan kanina eh. Doon tayo galing sa may Gentry, sa may open canal. Tapos dito tayo pumasok papuntang Vermosa sa may overpass. Diretso naman tayo ngayon. Doon tayong Imus. Imus Cathedral. Ah, mga bossing, dito pa rin tayo. Imus, Bucandala, Imus. Bali yung diretso na yan, may daan doon papuntang Tokwaan. Tapos dito one way kasi ito eh, pero may daan dyan pag galing kay Lancaster. Ito tayo, kanan tayo dito. Kaya dito tayo, patindig araw. Bali pag diniretso nyo yung labas nyo dun sa may Aguinaldo Highway ulit. Ito tayo, kaliwa tayo dito. Yan. Kaliwa. Dito. Ayan. Uy, bike shop oh. Wilmar. Wilwar pala. Wilwar Bike Shop. Bali itong dinadaanan natin na to is Bayang Luma, Imus, Cavite. Bali ang labas nga pala nito, yung dinadaanan natin pag nagna-night ride tayo. Yung ang diretso niya, doon na sa may yung malaking flag. Sa may nakalagay na ano, <laughs> Imus Capital, yung park doon. Yung dinadaanan natin ha, hindi mismo doon. Eh, pakita ko na lang din sa inyo para para lang naman sa mga hindi pa nakakaalam. Yun oh, kung natatandaan yung Caltex na yun, doon tayo nanggagaling oh, doon sa may tulay. So tayo, kakanan tayo dito. Ito yung dinadaanan natin pag nagna-night ride tayo. Tapos, kakaliwa tayo doon sa may banderang malaking, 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 malaki. Napakalaki. Laki, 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 laki. <laughs> Woo, sarap magbike. Thank you. Thank you Lord sa magandang araw na to. Let's go! Eh, yan yung crossing na sinasabi ko. Kanan doon, papunta ang Lotus Mall yan. Saka palabas na doon sa may Aguinaldo Highway. Kaliwa tayo dito. Yung diretso na yun, may daan din doon eh. Pero sa ibang araw na lang. Ayun oh, kitang-kita na yung ano, Imus Cathedral. Malayo pa lang. Wala yung bandera. Ay kaya. <laughs> Uy! Nagdidilim. Yun yung kinakapihan natin doon, diretso. Ito naman tayo ngayon, kaliwa tayo. Sports Complex.
Silip lang tayo saglit sa loob tapos watching na rin tayo. Ay mga bossing, dito tayo sa loob ng parking ng ano, Imus Cathedral. Ganda. Tayo mga bossing, naka, nakadaan na tayo ng ano, Imus Cathedral. Bali itong dadaanan natin, hindi natin malimit daanan to pag nagna-night ride tayo. Hindi tayo dito nadaan, sa kabila tayo nadaan. Pakita ko sa inyo yung dinadaanan natin pag nagna-night ride tayo. Yun, yan yung dinadaanan natin pag nagna-night ride tayo. Doon tayo nadaan, na diretso tayo doon. Yan. Edition first. Bali itong dadaanan natin na to. Edition. Bali isang diretso lang naman to eh. Bago, oh. Pagdating doon sa may Baliwag, doon na tayo dadaan palabas ng Freedom Park. Mga bossing, dito na tayo, Medisyon. Ayan yung crossing. Kakaliwa tayo doon sa may Baliwag. Kasi pag diniretso natin yan, Binakayan ang labas niyan. Binakayan sa may, ano, may seven eleven. Tayo, kaliwa tayo. Ito pa rin tayo, Medisyon. Bali ang malaking hams na yan. Pag kumaliwa kayo dyan, tukuwahan na yan. Sa pagkanan, Centennial Road. Diretso tayo. Yun, pag diniretso natin yung mga bossing, dito nalabas natin. No? Tapos, pag kumanan tayo dito, ito na yung papuntang Centennial Road na yan. Yan. Tapos tatawid lang tayo sa kabila. Ito tayo ng Aguinaldo Shrine. So mga bossing, nakatawid na tayo. Halikawit na tayo. <laughs> Bali, ang labas natin ito doon na sa may Aguinaldo Shrine. Dinadaanan natin. May gahak. <laughs> Yun o. Dito na tayo. Ayan, diretso na yan yung Pabacoor. Tayo, kakaliwa tayo dito. Pa Freedom Park. Let's go. Aguinaldo Shrine. Kawit. May nag Ingay. Aguinaldo Shrine, Kawit. Ito tayo mga bossing.
Ang gusto ko mag-vlog sa loob ng ano ah, bahay ni Aguinaldo. Ah, okay yun no? Palagay niya. Hindi nga, comment nga kayo dyan kung okay yun. Kasi parang huling pasok ko dyan, ano pa eh, mga field trip ng elementary. Alam mo yun? <laughs> Batang nineties eh. Field trip. Aguinaldo Shrine, bahay ni Rizal. Huh? May factory ng Coke. Ah, pagawaan ng lapis. Pa ba? Ito pa rin tayo mga bossing, Kawit. At dadako na tayo sa pinakayokong part, yung uwian. <laughs> De, seryoso. Ali, dito ko na puputulin yung video natin na to. Sana nagustuhan nyo at sana nag-enjoy kayo. So, huwag nyo lang kakalimutan, every gising is a blessing. Thank, thank you. Siyempre, habang umahon tayo, dito tayo magpapa-thank you. Whew. Teka. Thank you. Thank you sa lahat na patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin at sa Facebook page. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. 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 <sighs> Hingal ba? Hingal ba?